Si Mario, oh, sayo kain ng halay. <laughs> Mao na siya, di siya gusto og kanang taas ng adlaw. Sayo gyud na siya manghalay kay para sayo po daw mauga. Ato siyang gawason kay atong interviewhon. Good morning, Mario. <laughs> Nanghalay na diay ka. Nindot kaayong kuan, Mario, oh.
Yeah.
Sky, no?
Oh, very beautiful morning sky.
<laughs>
Di ba?
Nindot kaayo ang kalangitan niya. Nindot kaayo ang kalangitan.
Nindot kaayong kalangitan.
Nindot kaayo.
Kaayo.
Saba kayong gangis. Gangis.
Gangis. Ah, it's summer.
Summer. Permi man summer sa Philippines, Mario. Permi summer. Muchi oh.
Ah.
Pag human niyag panghalay, magluto na unta mig pamahaw, unya kay wala may itlog. So mao to ni decide mi nga moadto na lang mi og palengke. So di karong adlaw si Mario ang nag-drive. Siya na pud akong gipa-drive. <laughs> So mao ni ang dalan pagawas diri sa amoa paingong palengke. So wala kaayo sakyanan kay sayo pa man.
Asa taron, Mario?
Ah, Palengke.
Palengke. Daghan prutas, no? Daghan kay prutas sa palengke. Among plano ni Mario unta, itlog lang. Pero daghan pa man ta prutas sa balay, no, Mario?
Hmm?
Mada fruits ipay di show
Oh.
sa balay. Hala. Aspala aro oh. And then we can cut ano pork very thin ano kung tamago fresh cut uka wakaranay ne. Wakaranay kara meron dake. Wakaranay ne fresh ka duka. Bago ni itlog ka?
Oo, bago lang ako.
Hapon lang ha. Pila isa ka tray?
Sa medium kay 200, sa extra large kay 230.
Half
Half lang sa extra large. Nang bago gang ha.
<laughs> Kani mada aro. Napaka kwarta, Mario.
10 peso ある
10. Kutsi oh.
Salamat.
Di ana malit pud mi og gulay.
Radish.
Gusto gyud siya mopalit aning radish kay naa siya plano lutuon. So nagpalit mi aning radish, mahal ra ba kaayo ron. Ang tulo ka buok radish kay 123. Oo, palit pud mi aning mustasa.
ラディッシュここだけかな。
Asang luto?
May 50, 60, 75, 100.
Kana luto na?
Oh, ang kani ma'am, kanang 250 ang mga ganyan.
Katong gamay lang.
Ang gamay lang.
Nga luto na. Luto na na.
Pag ano ma'am, 60, 60. Very good tong binigay ko sa iyo, ma'am.
Oh, thank you. Suki ba ya mi?
Ay, ganon.
Oo. Pila na?
Hapit pud mi diri sa isdaan.
Nay ne, ano kuno. Ako rin dake.
アジ
Pork cut. Pila kilo ani? 180 dete.
うん。
Isa ka kilo.
ツナより安い。
Kabuutan ni Mario oy, nangay siya sinsilyo kay ihatag daw niya aning nagpalimos ko.
Salamat, tate.
うん。
Ay, tricycle.
え、プライベート。
Langka tabitay. Pilang kilo?
150, ma'am.
Tunga lang. Kanang tamis. Asay tamis ani?
Duwa, same.
Same lang. Tunga lang ha.
I-mix na to.
Oo.
Mario lang ka. Kaon ka lang ka. Kaon ka lang ka. Kani oh.
スターフルーツ、ジャックフルーツ。
Jackfruit. Half kilo dake. Alo ko kuha sa 100 do. Kutsi yo.
なんとかジャックフルーツみたいな。
Dili.
Hindi. Dili.
Diri na mo gi-park ang amo ang sakyanan atbang ni sa plaza, unya atbang sa palengke. So, mao ni sa gawas sa palengke sa Polomolok. Unya si Mario isulod niya ang isda diri sa cooler. Wala man namo nadala ang amo ang cooler nga dako, so diri lang sa gamay. Excited si Mario sa kuan, quail eggs. <laughs> Paborito man pud niya na. Pauli ami oh. <laughs> Nindot kaayong panahon rong adlaw. Nindot kaayo ang kalangitan. Sabado rong adlaw. Nindot kaayong langit, Mario. Ay. We grill the
Shrimp.
Shrimp na. Excited si Mario, guys. Kay paborito man na niya. Nga presko man karon kay sayo man ni. So, excited kaayo siya. Dili na namo i-grill sa sulod, guys, oh. Ready to grill na, Mario. Ah, suka.
これ、
よく見たいわからない。初めて使う。初めて知った。2、3年使ってるのにね。
<laughs> Sana Mario?
大根捨てんの。
Radish ni siya. Kuskus ni Mario. Ani man ni sila sa Japan. Kuskuso na nila. Para na sasawan, labi na kung ano. Mao na ilang ginapares kung mag ano na sinugba. Pwede na siya sinugbang isda. Karon kay nagsugba man siya og hipon. Nagkudskud siya ana. So ako magkuan pud ko. Magsaute ko og corn, mag-butter saute ko og corn. So 10 seconds na lang, 9, maluto na ning isa ka first batch. Check check suro. <laughs>
おー。
Wow. <laughs> Second batch na po.
ストロングだったけど、ミディアムにする。
Naipugan pa niya ang kuan. Kung radish nga iyang gikudkod ganiha. So, ing ana di ay. Unya. Misete ko re. Butangan niya og kikuman.
うまい。
Ah. So, ing ani di ay na. Lami pud na siya, guys. Kani pud lami pud ni siya pang ano, sinugba. Seryoso kay si Mario. Wow. <laughs> Lami ni.
ラミ。
Ah.
ラミ。
Wow. <laughs> Ilawan na to na unya. Ah, unya hiwaon. Hiwa na ni Mario ang itlog. So di ana among pamahaw. Ara sinugbang hipon. Unya na ay boiled nga mustasa. Ay itlog sa pugo. Unya kani mo itong ginisa nga mais. Mao ni ang recipe ni Mario katong itlog nga naay kani radish. So mga unta. Lami kaayo. Naa pod akong anak, guys, akong auntie. <laughs> So diya mga una ni Mario, guys. Ang iyahang kuan recipe. Ay, pay na. <laughs> Nadaghan niya butang og tuyo. <laughs> Mga unta.
つけすぎたな。
Tilawi. Tilawi papa. Mangluto.
ちょっと
Arigato gozaimasu. Salamat, Mario. Kaon na. Lami?
うん。
Lami daw. Yukata.
うん。
Ako na po'y mutilaw ha. Lami.
でしょ、でしょ。
Lami. <laughs> Lami kaayo. Maunta. Sulayi po ninyo ni. Kuan ra man ni siya. Sayon ra kaayo ni. Kaitlog ra ni og radish. Lami gid siya.
美味しいでしょ、ラディッシュ。
Lami gyud.
忘れてたよ。
Sa mga hilig og kuan gulay gyud, ganahan gyud mo ani. So mao lang to, guys. Salamat sa inyong kanunay nga pagtan-aw sa among mga video ni Mario. Mga unta, pamahaw na pud mo. Bye! Sunod na pud. Bye-bye! <laughs>